Maganda, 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 magandang tanghali sa inyo mga idol.
Subscribe to Zumakwil.
Punta natin si Paring Butchoy, laban niya kay Jerus, taga, taga Kiko mga idol. Samahan niyo ako, tara! Mga idol, mga idol. Yan, agitin ka na bati mga idol. Bibilang ng oras mga idol. Ayan na mga idol, ayan na mga idol, ayan na. Ayan na, binibilang na mga idol. Ayan. Ang popogi mga tagahagis natin mga idol. Ayan o. Ayan na. Andun na mga idol.
No, magkakatalo na yan.
Ang ganda na lalaki ng kumpare ko talaga. Oh, yan oh, bagong gupit pa oh.
Sana makabawi.
Ayan oh. Ah, pre, tingnan mo na pre. Putang ganda lalaki oh. Yan oh. Birthday boy yan eh. Baba na tapos sa birthday ito, mananalo malamang.
Malamang. Hindi mabilag eh.
Ayan oh.
J C birthday ngayon.
Jesse. Shout out kay Jesse Boy. Happy birthday sa'yo. Ang ganda ng habol namin mga idol. Olats na naman. Nandito kasi si birthday boy. Ayan na oh. Kakarating lang oh. Ayan mga idol, talo kami.
Tignan mo, pigil na pigil.
Mga idol, talo. Nagbubong pa mga idol. Olats na naman po si Idol Butchoy ng Matarik mga idol. Leg, leg, iwan na iwan. Pati pamilya, pati namumusta, iwan. Thank you for watching mga idol.